Oh.
Bro, ah, uh, Jimmy, baka ano ka, anong, anong trabaho mo sa Qatar sa sa Pera dati?
Last year ba? Burn out.
Hindi, ano yung start?
Mga burn out tayo, Ustad, sigurado.
Eh, paano ka bro? Para ano kasi...
Ah, dati rin akong uh, sundalo sa atin sa Pilipinas, sa uh, membro ng Philippine Marines, uh, Marine Special, uh, Marine Special Operation Group. At uh, ngayon dito na sa Qatar, nagtatrabaho rin sa Laquia.
Dati, yung kuya ko rin bro, Marines.
Uh,
Pinatay ng mga siya.
ganun ba, Ustad?
Hindi, totoo. Kaya, kaya galit ako sa ano, yung mga yung dati.
Saan apelido, Ustad? Uh, pareho pala tayo, Ustad.
Patikol.
Kaya ang mga kabats ko pinatay din ng mga Abu Sayyaf, kaya naging pinag-aralan ko rin yung ano, yung Muslim ang at saka Islam para malaman ko yung kalaban, pero ako ang nakuha.
Sa Patikol. two thousand ano ata, two thousand.
Ikaw natalo.
Ako ang na
Panahon ni Gloria yun eh.
Yun ang way para mapunta ka sa Islam.
Mashallah.
Oo.
Okay na.
Ano?
Ilang mic ang hawak mo? Dalawa?
Ano yun?
Para kay Ustad, ano? Kay Ustad.
Ustad, Isma.
Sama pa kami nun.
Ah, Ustad.
Isma, Isma. Isma, Isma. Isma.
Ustad, ano eh, eh mag- magpapakilala eh. Tapos na yun. Tapos na yun eh.
Isma, Isma, Isma.
Ano ka?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wala.
Ako nga pala si Aris Joven, Sibukaw, Tubong Cavite. Pero yung mga magulang ko, mga Mindanao, mga Kidapawan. Pero umano po ako sa uh, Datu Ismail, Area one. Ako po ay nagbalik Islam uh, September two thousand eighteen. Marami po akong nat, uh, gusto ko pong hinahanap ko po yung yung kasagutan sa ano, kasi nung Christian kasi ako marami akong tanong eh. Marami ako bakit ganito, lesh kida-kida. Tapos ngayon na ano ko na na nag-iisa lang talaga yung ano, la ilaha illallah. Wa dawa syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir.
Uh, magandang gabi po sa inyong lahat, sa ating lahat. Ako po si Ad Perlado. Nag-embrace ako ng Islam noong June twenty-seven, twenty twenty-one. Thank you.
Itong tatlong Ustad, magkakatrabaho. Si Brother Taib, si Brother Junior, sa si Brother.
Assalamualaikum, uh, mga ustad. <clears throat> um, my name in passport, Benjamin Junior Bruno. Um, Islamic name, Ayub. Nga po pala, Ustad, naka, naka-follow ako sa iyo, Brother uh, Hamza. Brother Hamza, naka-follow ako po sa page niyo po. Nag-embrace ako sa Islam noong September uh, two thousand nineteen. Thank you po.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ako po si Romel. Matagal na po akong nag-embrace, pero three years ago pa lang po ako nagsimulang mag-aral ng Islam. Alhamdulillah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ako po si J C Fernando, pero sa Islam po ako si Azlan. Uh, nag-embrace po ako ng Islam uh, noong May twenty twenty-three lang po, this year.
Dalawa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Uh, ako po si Neil Ivan Abueg. Nag-embrace ako way back two thousand sixteen. Pero yung pag-aaral po na medyo na-stop, ngayon lang po uli na gano. Pero yung pag-practicing ng Muslim, hindi ko po tinigil yon. Praying. Pero sa aral po talaga, doon po ako kulang, kaya nagbalik po ako. Islamic name ko po, Adam. Adam. Adam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po si Kenneth De Guzman or Isa. Ma, nagbalik Islam noong September last year.
Sinabi ba ako?
Parang ano, parang nasanay sa magsisa dami rin nagpapakilala sa kanya eh.
Ah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po si uh, Ibrahim Abdullah Ekleo, ma as known na uh, kilala po ang lolo ko sa lugar ng Dinagat Island, si Ruben Ecleo. She is my grandfather and I and I'm his grandson. Ah, uh, uh, masasabi ko lang po, uh, matagal na po ako sa Balik Islam, pag-isang Muslim po, year uh, twenty sixteen, nang nag, nag ano po sa akin sa Islam si Sheikh Noel Karim sa bata natin na ano, Islamic Center. Alaikum salam tullah. Ah, uh, ang masasabi ko lang po bilang isang bagong Muslim, uh, dati po kasi akong ano, meron po kaming uh, sikta na tinatawag na P B M A, yung mga pit healer. Yung nanggagamot kami, gamit po yung mga mahika, mga tawag na hindi natin uh, mga algay. Pero alhamdulillah po, pinaglalaban ko po yun. Kung sakali pong hindi po ako nagabay ng Allah, hindi ko pipiliin po ang Islam kasi nakita ko po talaga na mas makapangyarihan, mas, mas makapangyarihan ang Quran kaysa sa yung mga Latin na tinuturo ng mga Rizalian, mga mga pulahan, mga tadtad, yun is part of my grandfather, ano, uh, si kung tawag na Circle Akbar. So, ang masabi ko lang po sa inyo bilang isang bagong Muslim, kung hindi po ako nagabay, hindi ko pipiliin po ang Islam kaysa kaysa po sa yung uh, natutunan ko sa lolo ko na mga kapangyarihan na tinatawag natin na, na ano na oh, mahika. Totoo po yun, kaso nga lang po yun po ay galing ng sa jin, so syaitan, a'udhu billah. Yung lolo ko, maniwala ko sa'yo sa hindi, nandun pa po sa lugar namin, hindi po siya inilibing.
Mostly po yung, yung katawan niya, uh, dikit na po sa katol-katol kay Paraon. Yun po nangyari sa, kasi po, uh, nagtambal siya sa Allah. Sinamba siya ng tao hanggang ngayon, sinasamba pa rin siya. Pero ako po, hindi na ako po yun kasi papatayin na ako ng pamilya ko doon kasi nag-Muslim na po ako eh. Pero alhamdulillah, dito po ako sa Makkah. Yun ang pinaka-the best kahit anong mangyari. Nasa Makkah o nasa Holy Land ako, kahit anong mangyari, hindi ako lalabas dito. At least mamatay man ako, nandito ako sa lugar ng Holy Land, alhamdulillah. Yun lang ang sinasabi ko sa pamilya ko, alhamdulillah. Ah, uh, masabi ko lang bilang bagong Muslim, araw-araw tayo makikipaglaban sa syaitan. Ako po, minsan umiiyak po ako, marami akong pinagdaanan sa buhay. Uh, mostly po, uh, tinakwil na ako ng pamilya ko, pero wala na po akong pamilya ngayon kasi tinalikuran ko po siya para, po, para lang po sa Allah subhanahu wa ta'ala. Misis ko kasama ko dito, may pinagdadaanan din kami kasi uh, ano siya, Maguindanao, uh, pamangkin ni Commander Tigre. So, ang gusto nila yung tinatawag na yung paniniwala nilang mga nakaraan, mga bid'a. So, nilayo ko yung asawa ko dito kami sa Makkah na nahimik, alhamdulillah. So, bilang bagong isang bagong Muslim, huwag po tayo mawala ng pag-asa. Alam niyo po, kung hindi ako nagabay ng Allah, matagal na po ako bumalik sa pagiging kupar, a'udhu billah, kasi sa mga pagsubok na nakita ko. Pero hindi po talaga yun, nananatili pa rin ako sa Islam hanggang ngayon. Alhamdulillah, kahit anong nangyari sa akin, nandito pa rin ako, hindi ako lalabas sa Islam kasi dito na po ako mamatay. Kaya bilang isang bagong Muslim po, araw-araw po tayo binibigyan ng pagsubok, lalo na po ang mga bagong Muslim kasi po tayo po ay mahal tayo ng Allah. Sa lahat po ng uh, Muslim, alam mo po lahat ng lahat po ng sahaba ay mga bagong Muslim. Balik Islam po lahat. Yun ang sinasabi sa akin ng mga mga sheikh dito, mga Saudi na pasyente ko kasi nagmamassage po ako eh. Sabi niya, alam mo Ibrahim, mahal namin ang mga balik Islam kasi bakit sabi, bakit po uh, ya Sheikh? Lesh action kulo Muslim, kulo uh, jadid Muslim sahaba. Sabi ko, talaga, sabi ko, naisip ko kaya pala mahal na mahal tayo mga balik, mga balik Islam ng mga Saudi. Saka minsan binibigyan kami ng pera ng idua mo kami. Sabi ko, lesh, anta sa idua ya Sheikh. Gusto pala nila tayo magdua kasi daw ang, ang mga dua natin dinidinig pala ng Allah sa kanila, subhanallah. Kaya yun po ang pinakamaganda sa ating mga balik Islam. Pag nagdua po tayo, dinidinig talaga. Alam niyo mga brother, almost uh, siguro ten years na ako na Muslim o fifteen years yata, hindi ko na maanuhan. Lahat po ng dua ay ipinagkaloob ng wallah ladim. Kaya po nanatili ako sa Islam. Wala pong dua na ibinigay na hindi binigay ng Allah sa akin. Kaya nanatili ako kahit ano man ang sitwasyon ko ngayon, ang Allah lang nakakaalam. Kaya yun lang masabi ko bilang bilang bagong Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
So, inshallah, uh, pakilala ko po muna.
Yan, Ustad Alimuddin, inshallah.
Alam mo din, alam mo din. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po si Fahad at isa po akong tribe na Tausug. At alhamdulillah, yan po. <laughs>
Tapos na ako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang inyong kapatid si Hamza, uh, dati ring Katoliko, at uh, siguro mga fifteen years na ako ano, sa Islam, alhamdulillah. At uh, alhamdulillah ay habang tumatagal lalong kumbaga lalong nasasarapan sa pananampalatayang Islam, no? Kahit na kahit na simula nagmuslim ako hanggang ngayon, aral na lang ako ng aral, di pa rin ako nagtatrabaho. Pero bakit mas ginusto ko mag-aral? Kasi iba yung pakiramdam kapag nag-aaral ka eh. Pinag-aaralan mo ang iyong relihiyon. Oo, hindi ka sumik, hindi ka, wala kang sahod na malaki, ganito, ganyan. Pero dahil sa pinag-aaralan mo ang iyong relihiyon, ay kahit na may, may obligasyon ka, may dalawang asawa, no? May dalawa pa lang asawa, tapos may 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 limang anak, alhamdulillah. Hindi natin iniisip yun eh. Kumbaga, kapag ano ka, gusto mo nang, kapag iniisip mo yung pamilya mo, syempre gusto mo trabaho ng trabaho. Pero dahil sa iniisip mo yung pag-aaral, iba kasi yung pag ano eh, may kaalaman ka talaga eh. So hanggang ngayon, tuloy pa rin pag-aaral. Kasi simula nag-Muslim ako, diretso kagad ako sa Baguio. Tapos ng Baguio, nag, nag sa Marawi. Tapos dito nag-aaral pa rin. At uh, yung masabi ko, hanggang ngayon, konti pala yung kaalaman ko, yan masabi ko. At hindi ko, basta kon, sobrang konti ang natutunan ko na kung saan kailangan pa rin mag-aral, na napakasarap. Napakasarap. At kung hihinto man ako mag-aral, maraming beses ko na gusto mong pagbalakan. Ito, alam nila Dawud na ito kasi sa masteral, mahirap eh. Weekly. Dati, lagi ako nasa university, di ba Dawud? Siguro last time. Pero ngayon, halos bihira na lang makapunta ron. Gawa ng puro thesis, thesis, thesis. Tapos summarize, summarize. Masakit sa ulo. Kaya lang iniisip ko, pag hihinto ko yung pag-aaral, libo-libong tao ang, ang napili para makapag-aral at isa ako dito. Kapag ihinto ko naman, sayang yung opportunity. Ang gusto kong iparating dito sa inyo mga kapatid, alhamdulillah sa Qatar may mga ustad kayo na nagtuturo sa inyo, samantalahin ninyo yan.
At uh, huwag kayong hinto. Dahil sa Qatar, siguro mayamang bansa, libre rin yung paano doon, no? Yung hatid sundo. May hatid sundo rin ba ron? Oh, ganyan. May mga kotse. Ah, masya Allah. Pero tawag rito, libre, libre yung kainan din, di ba? May pagkain. Ayan. Subhanallah, nung unang panahon, kung, pag, kung babalikan niyo yung buhay ng mga, halimbawa pa lang si Imam Bukhari, may libro na ano, uh, yung rehla sa ano, talabul hadith, kung papaano kunin yung hadith ng isang sahabi. Milya-milya ang ano, ang kanilang nilalakbay para lang makakuha ng isang hadith. Tapos kapag malaman pa nila yung tao na yun, hindi nagsasala ng salatul witr, o minsan nagsisinungaling siya, konting sinungaling lamang, halimbawa, sasabihin niya, kain ka rito, yung donkey, kakainin, papa, uh, papakainin niya, tapos wala nang palang pagkain, automatic na yun, nagsisinungaling yun. Hindi niya nakukunin yung hadith. Napakalayo pa ng lugar na pinuntahan niya para lang, kasi nabalitaan niya na yung tao na yun, may hadith na sinabi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapos nakita niya ganyan yung ugali, hindi niya na kinuha kasi baka yung tao na yun, sinungaling, hindi sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, dati, mahirap yung kaalaman. Kung saan nagsinusulat nila yung kaalaman sa mga bato, sa mga papel. Mahirap yung papel dati. Pero ngayon, mashallah, yung ustad, pinupuntahan kayo. Ay, si Alimuddin, Ustad Alimuddin, galing pang Jeddah yan. Mashallah. Galing pang office work. Oh, <laughs> ayun pa yung I D niya, oh. Pero pumunta sa inyo para makita, di ba? Kayo pa yung pinupuntahan. Dati, yung mga estudyante, yung pupunta sa ustad. Yan ang totoo, mga kapatid. So, yun lamang gusto kong ibahagi sa inyo. At uh, inshallah, sana mag-aral lang kayo, no? Mag-aral lang kayo kay Ustad Fornal. Kunin yung kaalaman niya. Kunin yung kaalaman niya. <laughs> Nakuha na ba lahat?
Mawawala ko sa kinuha.
Inshallah, ano, uh, pagsalita natin si Ustad Alimuddin na para makapagbigay ng ano sa atin.
Kailan? Diba? Ang hindi lang siguro nakakilala dito yung mga bisita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ako po si, para sa mga bisita natin, ako si Yusuf Fornal. At uh, siguro para sa ano sa lahat na nakikita ko yung sarili ko sa inyo dati. Kasi uh, unang umra ko sa Fanar din eh. So isa sa mga dahilan talaga ang ba't tayo nakukuha sa pag-uumra dahil nga isa tayo sa mga estudyante ng Fanar. So inshallah, uh, wag huminto dito yung pagsusumikap nyo na makabalik ulit dito sa banal na lugar na ito. Kasi uh, maganda na makita nyo na pwede nyo balik-balikan ulit yung lugar na to. At uh, alhamdulillah, iyan din talaga yung pinagsusumikapan namin na taon-taon kung hanggat maaari na makabalik dito. Ma-share ko lang, uh, actually, sa tagal namin siguro magkasal ng asawa ko, ganyan din.
Ang dami niyang laging sinasabi sa akin, punta tayo ng ganitong bansa, ganito, ganyan, ganyan, ganito, ganyan. Ang daming bansa na gusto namin puntahan, pero walang natutuloy kasi nga parang nag-intention talaga ako sa sarili ko na hindi tayo pwedeng pumunta ng ibang bansa hanggat hindi tayo nakapunta ng Makkah na tayong dalawa. So, alhamdulillah, last, uh, last na umrah natin, talaga pinagduwa ko na makarating kami dito na magkasama. At alhamdulillah, um, nagkasama kami. So siguro panghikayat din sa bawat isa na kung ginagastosan talaga natin yung ibang bagay, siguro mas pagsumikapan natin na gumastos pagdating dito sa uh, relihiyon natin. Inshallah. So, yun lang siguro. Barakallah.
Uh, may tanong to eh. Uh, Ibrahim, ano yung tanong mo sa kanya? May tanong ka sa kanya?
Kanya po?
Oh, yung, yung tanong mo kanina sa ano, sa kapatid niya.
<laughs> Sinasabi ko.
Sa mga pinag-Islam.
Ay na po yung asawa.
Ah, asawa bro, isa pa lang. Pero nagduwa ako kahapon. Inshallah, ito pa rin din bro. <laughs>
Hanggang apat naman yun. Hanggang apat. Hanggang apat naman yun eh.
Ano to?